Dasok la ay. <laughs> Bagda na gago na ani. Dihan tagud.
Hello, mga kaibigan! Welcome sa Farmer Boy Info. Sa video na ito, samahan niyo ko sa isang simpleng dokumentaryo, isang tribute para sa ating mga magsasaka. Isang kwento ng sipag, sakripisyo, at pag-asa. At para na rin ito sa mga kabataan ngayon na sana'y mas maintindihan ang halaga ng bawat butil ng bigas. Bago pa man sumikat ang araw, gising na ang mga magsasaka. Simula sa paghahanda ng lupa, pagtatanim ng palay at pagtutok sa bawat hakbang, walang pahinga. Isa sa mga unang hakbang ay ang paghahanda ng binhi o punla. Maingat na pinipili ang mga butil ng palay na matitibay at mataas ang kalidad. Ibababad muna ito sa tubig at pagkatapos ng ilang araw ay ililipat sa seedbed o taniman ng punla. Sa seedbed, inaalagaan ito araw-araw, pinapatubigan at pinoprotektahan laban sa mga peste. Kapag sapat na ang laki ng punla, saka ito ililipat sa pagtataniman. Hindi ito madali. Sa init ng araw, sa putik ng bukid, patuloy ang pagtatanim para lang may maisaing sa hapag ng bawat Pilipino.
Pero hindi lang pagod ang kalaban. May mga peste, ligaw na damo, at panahon na hindi natin hawak. Minsan, kahit anong ingat mo, isang bagyo lang, ubos ang pinaghirapan mo ng ilang buwan. Dagdag pa ang mahal ng abono, pesticide at gasolina, pero tuloy pa rin sila dahil sa puso nilang magtanim at magbigay.
Isa ang pamilya ko sa mga umaasa sa pagsasaka bilang kabuhayan. Ang tatay ko ay 78 taong gulang na, pero hindi pa rin tumitigil sa pagsasaka. Katuwang niya ang aking kuya, isang degree holder, pero pinili pa rin ang simpleng buhay kasama ang aming pamilya. Saludo ako sa iyo, kuya.
Dumadating din ang araw ng pag-aani. Nakakapagod pa rin, pero kakaibang saya ang dulot nito. Sa bawat bungkos ng palay, may kasamang pangarap. Ngunit sa likod ng tagumpay na ito, kadalasan mababa pa rin ang kita. Pero hindi sumusuko ang magsasaka. Para sa pamilya, para sa bayan.
Kabataan, sana maalala natin, ang bawat kutsarang kanin, bunga ng pawis ng ating mga magsasaka. Hindi ito basta trabaho, ito ay misyon. Kung nawawala na ang interes ng kabataan sa agrikultura, tayo rin ang talo sa dulo. Kaya kahit sa simpleng paraan, alamin natin, igalang natin, at suportahan ang ating mga magsasaka. Ang tunay na ginto ng bansa ay nasa putikan ng bukid.
Maraming salamat po sa panonood. Kung nakatulong o na-inspire ka sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako po si Farmer Boy Info, patuloy na magbabahagi ng simpleng buhay, makabuluhang tips. Muli, saludo tayo sa bawat magsasakang Pilipino. Mabuhay kayo!